Ayan mga kadiskarte. Palit muna tayo ng damit. Time check.
Ano bang ano ngayon?
Alas, anong oras na? Alas 7? 7:24. Tapos na kami mag-unload sa pangalawang drop namin. Isipin nyo, 7:24. Pawisan na. Para na tayo nakapag-exercise, mga kadiskarte.
Steve! Yawa ka.
So mga kadiskarte, babalik na kami ni Buddy sa terminal para makapagkarga uli. Ayos, hataw sa biyahe. Let's always ride safe, mga kadiskarte. And let's keep on trucking.
Keep on trucking.
Trucking.
Keep.
<laughs> Shout out.